So, alright mga ka-X-Men. Nandito na naman po ang ating uh, inyong lingkod na si X-Men T V Vlog. O isa naman po na naman na uh, nagko-content mga ka-X-Men, nagbablog sa inyo mga ka-X-Men. Maraming maraming pasalamat sa inyo dyan. Kamusta, kamusta po kayo dyan? Siyempre, bago po tayo magsimula sa atin na uh, ginagawa ng ating pag-vlog mga ka-X-Men dito sa loob ng uh, ano, sa loob ng uh, Mercedes mga ka-X-Men. Tayo po eh, tapos na nagbayad ng ating uh, water mga ka-X-Men. So mega mega shoutout po sa inyo kay Kapitana Binosa siyempre. At shoutout na rin dyan natin si uh, Kautoy T V. Mega mega shoutout sa inyo Kautoy T V. Ang aking t-shirt dyan, uh, pati ano, ah, malapit ang Christmas. <laughs> Oh, ano po, padala mo na sa akin ang aking t-shirt para may member ako sa iyo. Alright, di ba? Siyempre shoutout na natin dyan si uh, uh, Tatano T V. Mega mega shoutout sa inyo, Katato, Tatano T V. Alright, di ba? Siyempre, shoutout na rin natin yan si Chong Luis ng Bukana. Mega mega shoutout siya. Ang ganda-ganda ng mga content mo, uh, Chong Luis. At talaga, ang sarap-sarap panoodin talaga, Chong Luis. Alright, hindi nakakasawang panoodin Chong Luis. So mega mega shoutout sa inyo. Mapanood mo to aking ano, sa aking uh, mga vlog para sa iyo mga uh, Chong Luis. Always always kitang uh, sinashoutout sa aking uh, mga vlog mo na Chong Luis. Alright, di ba? So, andito po tayo sa loob ng ating Mercedes. Diretso po tayo para natin po natin pahabain natin na paggawa natin pagbablog, ating pag-content mga ka-X-Men. At uh, tayo naglalakad ngayon dito sa kalsada ng loob ng Mercedes. Tapos natin kung magbayad mga ka-X-Men. O, di ba? Dito lang tayo mga ka-X-Men, lakad-lakad na tayo mga ka-X-men. So, shoutout po sa inyo lahat dyan, sa lahat ng subscriber ating mga viewers dyan, di ba? Alright. So, lakad-lakad lang naman masaya. Tayo, tayo yung gagawa ng uh, maliit na vlog lang, yung simpleng vlog, simpleng content mga ka-X-Men, di ba? Dito sa loob ng ano, sa loob ng Mercedes, Mercedes. Lakad-lakad lang tayo mga ka-X-Men sa ating ginagawa ng alright, so mega mega shout sila dyan. At watching-watching lang po kayo sa aking uh, paggawa ng vlog. At pagpasensya na po ninyo ang aking mga ang aking mga ina-upload ng mga ano, ng mga video at ang aking mga vlog. Pasensya, pasensya na po kayo. Kung medyo nako-cornyan kayo, kaya panoodin lang po ninyo at pwede na po kayo mag-skip at uh, basta't mag-like at mag-comment lang po kayo sa aking YouTube channel. Siyempre, lalo-lalo po sa mga bago kong mga mga audience yan, siyempre, di ba? Eh, subscribe naman po kayo, di ba? Ganyan lang naman po eh. Wala po tayong matigas sinapay sa may takape, di ba? Ganyan lang naman po na kay X-Men C T V Vlog. So, mega mega shoutout po sa inyo lahat dyan. Sa lahat ng subscriber, mga viewers, sa ating mga audience sa ating uh, pag-stream yan. Hello, siyempre. Siyempre, shoutout na natin dyan si Queen B. Mega mega shoutout siya dyan, Queen B. Maraming maraming salamat sa iyo, Queen B, dyan ng Singapore. Yan po yung O F W ng Singapore, si Queen B. Pasyalan niyo po ang kanyang YouTube channel at uh, suportahan niyo po si Queen B. Alright, diba? Yan ah, pinoromote na kita, Queen B ah. Sana mapanood mo sana ito aking, ano, aking vlog. Diba? So, thank you, thank you sa iyo dyan. Yeah. Sana always, always pa tayo magkaibigan sa YouTube, okay, diba? At dire-diretso lang tayo sa ating pagbablog, sa ating ginagawang content, mga ka-X-Men. Alright, diba? Ganyan lang yan, mga ka-X-Men. At tayo may dadaanan, mga ka-X-Men. Dadaanan na lugar. At ito yung magandang magandang place, mga ka-X-Men. Abangan ninyo, mga ka-X-Men.
Ang ating uh, gagawin na pagbablog mga X-Men. Medyo naglalakad lang tayo sa kalsada mga X-Men. Lakad-lakad na tayo mga X-Men. Lakad X-Men! Lakad! Dire-diretso tayo sa pagbablog natin. Lakad, dire-diretso lang. Alright, di ba? Ayos lang yan. Ganyan talaga ang buhay. Oo, di ba? Lakad-lakad lang tayo. Maganda talaga itong lugar na ito dito. Kahit hindi masyadong, uh, hindi ba masyado crowded itong lugar ko, hindi ba kamukha sa lugar ko? So, sa may uh, San Jose, sa may Nazareth, sa may Santa Lucia. Medyo crowded ang tao. Medyo ano na, medyo polluted. Dito hindi polluted dito. Okay pa na. Okay, okay ang lugar nila. Ayos lang. Medyo maluwag pa. Maganda. Maganda ang uh, ano, place. Ayos naman. Yung lang, malayo lang sa ano. Malayo lang talaga sa city proper ng uh, pueblo mga kaibigan. Kailangan dito may service ka mga men. Di ba? Yun yan eh. Against the light tayo. Okay lang yan. Natural lang yan. Bahala na si Batman. O, di ba? Okay. Shout out sa inyo dyan. Shout out sa makamotor. O, di ba? O. Ito ng mga prutas. Mga prutas. O. Lakad, lakad lang tayo. Lakad. Lakad, X-Man Samuel. <laughs> Parte si, si Samuel ito eh. So, kaya talagang buhay na wala kahit sa, sa ilalim ng araw, sa ilalim ng init, dire-diretso pa rin tayo sa pag-ating pag-vlog, di ba? Di ba mga X-Men? Ilang yan, ayos lang yan. At saka nga pala, sa ginawa kong ano, L S uh, last, last night, mga words, di ba? Kaya dire-diretso pa rin tayo sa akin. Tama lang naman yung aking sinasabi lang sa lahat, lahat, lahat mga kayo. Pag-comment lang kayo dun kung gusto nyo. Wala namang problema. Ating sasagutin natin lahat ng ating mga komento, di ba? Uh, para mabasa ko ang inyong mga ano, mga komento, mga alright, di ba? Okay, tayo. Dire-diretso pa rin tayo. Lakad-lakad pa rin tayo mga ano. Ang saging. Diba? Ang saging ni San Jose. Kaya, malapit tayo mga ano. Ay, uh, makikita natin magandang lugar. Ayan, tusino.
Yamira.
Ito sino pang tinda rito. Sarap niya mga kausap. The best in the best. The best in the best.
Ala, aran na niya dahil paano?
Ito sa Zamboanga mga sus, dito ang ano lang ito. Ah, broken Spanish. Salita nila ito mga kausap. Pero halo-halo ng mga tao dito mga kausap. Para di sa ano, para di sa Luzon, di ba? Alright. Eh, eh, pa rin, ito pa rin kayo man, mga kausap. Watching, watching thumbs up lang kayo mga kausap sa aking mga ano, video mga kausap. Sana thumbs up niyo po ang aking mga video na upload mga kausap. Alright, di ba?
Yes. Dito tayo mga X-Men. Ang ganda rito mga X-Men, grabe mga X-Men. Grabe, napakaganda mga X-Men. Diba? Okay. Ayan, mga X-Men, dito mga X-Men. Itong lugar to mga X-Men, simbahan talaga ito mga X-Men. Ito lang nga yung simbahan dito sa Mercedes na kaisa-isa na live sa ng Mercedes mga mga ka-X-Men, di ba? At uh, napakaganda simbahan mga X-Men, dire-diretso tayo mga X-Men. Sa lahat ng ating mga subscriber, ating mga viewers dyan. Shoutout, shoutout sa dyan. Mega mega lang shoutout sa inyo lahat dyan. Sa lahat-lahat ng ating mga ginagawa dyan, di ba? At uh, tayo ano lang, good vibes lang tayo sa ating ginagawang content mga X-Men. Alright. Nakapagod ang init talaga, sabi napakainit sobra. Just, just sa Luzon na umuulan, no? May bagyo, ano? So ingat po kayo lahat dyan. Very, very careful po kayo dyan. At huwag po kayo magpanik sa lahat-lahat, di ba? Dito sa amin sa lugar namin sa Zamboanga, medyo ano to rito. Medyo okay ang panahon. Medyo payag ang panahon mga X-Men. At uh, siyempre, okay okay naman. At maaraw lahat-lahat. Kaya, maaraw. Hindi ka makadya sa Luzon mga X-Men talaga, ano. Ano ba sa ano sila, ano eh. Ah, uh, umuulan at uh, binabagyo sila mga X-Men, di ba? So, sa inyo lahat dyan. Shoutout sa inyo lahat dyan. Ah, uh, gawa lang tayo rito natin uh, konting video. Bago tayo magdiretso, tuwi na tayo at uh, tayo ano pa. May gagawin pa tayo sa bahay natin mga X-Men, di ba? Okay. So, so shoutout sa inyo lahat dyan. Yan, ganda po ng kanyang ano, Jesus Christ mga X-Men. Tata. Napakalaki po mga X-Men, grabe. Sobrang kalaki. Matindi. Wow. Oo. Diba? Ang ibon na ron mga X-Men. Di ba mga X-Men? Alright, di ba? Shoutout po sa inyo dyan mga ka-X-Men sa lahat-lahat at subscribe at mga viewers dyan. Yan po si X-Men T V Vlog. Siyempre makita nyo ang aking ginagawang content mga X-Men. Yan po, napaka, napakalaking niya. Jesus Christ mga X-Men. O, yan, di ba? Grabe, napakalaki mga X-Men. Gawa na siya mga X-Men. Buo na siya mga X-Men, di ba? Alright, so sa inyo lahat dyan. Shoutout, shoutout po sa inyo lahat dyan sa ating mga subscriber, ating mga viewers dyan. Yan po ang simbahan ng Mercedes. Dito po yan kay simbahan mga X-Men. Di ba? Wow, ang ganda mga X-Men. Grabe, napakaganda. Ang sarap magsimba. Kung malapit lang araw-araw ko siguro magsisimba rito. Kasi napakaganda talaga mga X-Men. Grabe ganda. So dito tayo mga X-Men, paano tayo mainit mga X-Men. Yan, di ba? Okay, makulimlim mga araw mga X-Men, di ba? Kaya ikot-ikot lang tayo mga X-Men sa ating ano, content mga X-Men. Alright, pakita natin nga ng mga view at kagandahan itong uh, loob ng uh, Mercedes mga X-Men, di ba? Shoutout sa inyo lahat yan, di ba? Napakaganda talaga mga X-Men, grabe, napakaganda. Okay. Lalo ito pag Sunday mga X-Men, makikita rito mga X-Men. Siya, very very peaceful dito mga X-Men. Peaceful sa peaceful mga X-Men. Grabe mga X-Men, ang ganda. Oh, di ba mga X-Men? Ang ganda ng Jesus Christ mga X-Men, grabe. Nasa likuran ko mga X-Men, grabe. Oh yes. Oh. Diba mga X-Men, ang ganda talaga. So, shoutout po sa inyo lahat yan. Sa ating mga subscriber, ating mga viewers yan, di ba? Yan po ang loob ng, ayan po, ayan po ang simbahan mga X-Men, nakita nyo. Simbahan ng Mercedes mga X-Men. Yan po simbahan ng Mercedes. Alright, di ba? Ganyan lang po mga X-Men. Di ba?
Oh, ang ganda talaga mga X-Men, Jesus Christ mga X-Men, ang ganda oh. Ang ganda talaga. Wow, yes oh. Diba mga X-Men? Oh. Yes. Oh. Yan po mga X-Men ang ating kaganapan dito. So, shoutout po siya na dyan. So, maraming maraming po salamat sa inyo lahat dyan, sa ating mga subscriber, ating mga viewers dyan. Thank you, thank you very much po sa lahat ng uh, pagsuporta kay X-Men T V Vlog. Lahat-lahat po kayo dyan. Thank you, thank you po sa inyo lahat. Bye-bye po sa, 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 sa susunod po mga vlog mga X-Men. Sa, sa, sa susunod po ating pagkikita mga X-Men. Sana narito pa rin kayo at uh, dire-diretso pa rin po ako sa suporta. Subaybayan po nyo ang journey ni X-Men C T V Vlog mga X-Men. At dire-diretso pa rin tayo mga X-Men sa ating uh, ginagawang content mga X-Men. So, maraming maraming po salamat sa inyo. Taabatayin pa po ninyo ang aking ibang pang aking kaganapan dito sa aking content mga X-Men. So, maraming maraming po salamat sa inyo. At thank you, thank you po sa inyo lahat-lahat dyan yan. Lahat po dyan. Maraming maraming po salamat sa inyo lahat dyan. At uh, pagpalain po kayo ng Panginoon Diyos sa inyong lahat dyan. Sa lahat po ng makakapanood nito, sana pagpalain po kayo ng Panginoon Diyos sa lahat-lahat po mga ito. God bless po sa inyo lahat. Thank you, thank you very much po. Bye-bye sa inyo lahat. Alright, bye-bye.